We're here in my farm. Yeah. So, yan na yan is yung aming sugar cane farm. And this is our mango. And time check is five thirty ng hapon. And yan yung anak ko, naglaro kasama yung aso. And then, ayan. So, yan yung aming mga niyog. And ang aking aso, hindi siya makasaka. We're going to get the mango tree. Ayan, yung mango tree. Gusto kong kumain ng isang mango only. One mango only ang kukunin ko. Hi everyone! So welcome to my sugarcane farm. Yan oh. So this is our sugarcane farm. Ayan. Maliliit pa sila. So puntahan ko muna yung aming mango. So ayan. Malapit na tayo sa puno ng mangga. Let's see kung meron na bang pwedeng makain. So, as you can see, maliliit pa sila. Ah.
Patay mong hinog.
Di galing makuha. Watay kuhit. Manguha tag kuhit. So, yan ang ating gagamitin para sungkitin yung hinog. Pak! Mm. Ay! So damage. Ayan. Ito siya. Uy! Ito siya. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa aking bahay and ipakita ko sa inyo yung mga tanim kong nabubuhay muli. Okay? Yan yung aking mga sinampay. Ayan yon. And yung mga pananim ko is back to green. Nabuhay sila ulit dahil sa sa ulan. Dahil meron ng ulan dito. Ano ako ng water galing sa galing siya. Ayan. Sa labas ng bahay, meron pa akong water. So, yung drum ko, puno ng water. Malinis naman yan ang malinis. Sobrang saya ko dahil may ulan na dito. Dahil umulan na, kahit papaano yung mga tanim ko is madiligan.